Mga kabakyard, mag-check. I-check natin yung ating mga gamit na tari mga kabakyard. Ayan, check natin. Kasi every fifteen days tinitingnan ko. Ah, ayan, okay naman siya. Pero lalagyan natin lahat to ng ano. Lalagyan natin lahat to ng pang, yung maintenance ko na B B oil. Lalagyan ko lahat to. Ayan, okay naman siya. Every fifteen days ko to siya chine-check kasi baka kinalawang na. Okay naman, wala namang diferensya, pero andun pa rin yung maintenance natin na ibibigay natin sa kanila para masaya. Ayan, okay naman sila. Ang binibigay ko dyan mga kapatid, yung B B oil lang. Yan lang pang ano ko sa aking mga tari. Wala namang ibang maintenance yung tari ko, kundi ang B B oil lang. B B oil lang sa kalam. Ito, ayan o. Yan ang nilalagay ko. Pinapahid ko lang yan sa kanyang katawan. Nilalagyan ko ng ano, yung nilalagay ko yung bulak. Yan, bulak. Kahit unti lang. Yan ang pang-maintenance ko para hindi siya kalawangin. Ilalagay ko lang dito. Ayan, ipatak ko lang dyan. Tapos, pinapahid ko na dito sa katawan niya. Ayan. Maganda rin to. Ito yung, ito na yung lagi kong ginagamit. Kahit anong gamitin nyo mga kabakyard, basta ma-maintain natin ang tari natin na hindi kalawangin. Importante yan, ma, ano, alagaan natin. Kasi mahirap pag kalawangin eh. Sayang ang bakal natin. Pati yung ano, garol niya, nilalagyan ko. Ayan. Nilalagyan ko yan, pati garol. Para sulit.
Kailangan natin i-check ating mga gamit, mga kabakyard, mga mananari. Kailangan natin ma-maintain ang kanilang kagandahan. Ayan. What up, what up sa mga mananari dyan. Ako, ano lang ako, mananari ako sa ano ko, yung pangsarili lang. Sa mga tropa na gusto magpatari, yan, tumatari ako. Pero pag may magyaya sa akin na tatarian ko sila na ganito, ganyan. Uh, pag hindi ko kilala, ayaw ko rin dahil mahirap na. Uh, iniiwasan kong ano, yung uh, masisi tayo. Yan ang nasa isip ko na ayaw ko nang masisi ako. Di bali manok ko. Kasi ako rin ang pupusta. Tapos yung mga kilala ko talaga na close, ako kumakabit. Basta tayo mga mananari, uh, laban tayo ng parehas. Kasi ayaw ko ng yung mga mga kwento, di ba, na naglalaglag ng laban. Ayaw ko niyan. Kasi iniingatan ko yung madungisan ng aking damdamin at puso na lalaglag tayo ng laban. Kasi breeder tayo, handler tayo, handler breeder tayo, backyard tayo, nagpapalahi tayo para sa labanan. Backyard lang tayo pero lumalaban tayo ng parehas. Ayaw ko nang naglalaglag ng laban. Ipipihit nyo na unti para ganon. Never. Yan ang nasa puso ko at isipan. Di bali matalo ako. Di bali matalo. Basta ang nasa utak ko, nasa puso ko. Gagawin ko ang nasa tama. What up? Maraming salamat. Shout out sa lahat ng mga mananari, uh, backyard breeders, handlers. Shout out sa inyo lahat. God bless. Ayan. Uh, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, uh, please subscribe at share sa aking maliit na channel. Ayan, uh, ano lang tayo, share-share lang tayo. Uh, kung ano ang meron, uh, gawin natin. Maraming salamat. God bless sa inyo lahat. Bye-bye.